Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nung nakaraang buwan, ilang linggo kong sunod-sunod na walang pahinga. Puno ang schedule ko parati at may deadlines pa na hinahabol sa opisina. Dahil sa puyat at pagod, bumigay na rin ang katawan ko at ako'y nagkasakit. Ngunit dahil sa aking mga commitment, hindi rin ako masyadong nakapahinga. Ramdam ko sa aking katawan ang epekto ng stress, puyat at pagiging abala. Bukod sa ubod na ikling pasensya, sakit ng ulo at katawan ang aking naramdaman. Hindi talaga ginawa ang tao upang mamuhay ng walang pahinga. Kahit ang Diyos nga, namahinga ng 7th araw pagkatapos niyang likhain ang mundo ng 6 na araw. Malinaw na halimbawa ito na dapat nating sundan. At dahil siya ang lumikha sa atin, alam niya ang kakayanan ng ating mga katawan. Kaya't sinama niya sa 10 utos na mangiling tayo sa araw ng linggo. Kapamilya, kayod ka ba ng kayod na hindi nagpapahinga? May karunungan ang Diyos sa pag-utos na tayo mangiling sa araw ng linggo. Gamitin natin itong ma-recharge, hindi lamang sa katawan, kundi pati sa spirito, sa pamamagitan ng pagsimba at pagpuri sa Kanya. Tayo manalangin. Hesus, Ikaw ang aking kapahingahan. Panariwain mo ang aking spirito at katawan. Amen.